Ang maling pag-unawa ng mga Protestante sa atin. Bakit kayo may purgatoryo? Hindi ba sapat ang krus ni Kristo? Sagot natin mga Romano Katoliko, ang purgatoryo ay hindi nangangahulugan kulang ang sakripisyo ni Kristo. Ito ay bahagi ng paglilinis ng mga kaluluwa bago sila pumasok sa langit. Sa unang Korinto chapter three verse thirteen to fifteen at Mateo chapter five verse twenty-six. Sa pangalawang Macabeo chapter twelve verse forty-six, makita natin ang panalangin para sa mga patay na nagpapahiwatig na may estado ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan. Sa unang Korinto chapter three verse thirteen to fifteen, ang gawain ng bawat isa ay magiging hayag sapagkat ang araw ay magpapahayag nito, sapagkat ang araw ay sa pamamagitan ng apoy ay magpapakita ng kabutihan ng bawat isa. Ang gawain ng tao ay susunugin. Kung ang gawain iyon ay matibay, tatanggapin siya ng gantimpala, ngunit kung ang gawain iyon ay masira, mawawala ito, ngunit siya mismo ay maliligtas, ngunit tulad ng pagdaan sa apoy.